Pag twenty-five kilos, gawin namin twenty-four kilos.
Isang video ang kumakalat ngayon sa social media na kung saan ang dalawang lalaki sa video na binabawasan ang bigas na kanilang binibenta, makikita sa video na isinasalin sa isa pang sako ang bigas. Ayon sa video na sinabi ng isang lalaki na utos di umano ng management o manager, ang twenty-five kilos daw ay gagawing twenty-four kilos, trabaho lang daw ito at walang personalan, ayon sa lalaki.
Utusan lang kami ng manage, manager. Siyempre, trabaho, walang personalan.
Hindi naman kasi mahahalata ng customer kung mababawasan ng isang kilo, dahil hindi naman ito kinikilo ulit pag bibilhin na. Marahil sa mga nakapanood na sa video nila ay paniguradong titimbangin na ang bibilhing isang sakong bigas para masiguradong nasa tamang timbang nito. Sino ba naman ang hindi mababahala sa ginagawa nila? Ang isang kilong bigas ay malaking kabawasan na nito dahil pwede nang magkasya sa isang pamilya. Sari-sari namang mga komento ng netizen at narito ang kanilang mga comment. Sana ay maging patas naman sila sa pagbebenta dahil ang mismong mahihirap ang naapektuhan ng kanilang ginagawa na pagbabawas ng bigas.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!